Dito sa Barangay San Luis, Antipolo City, naninirahan si Zaldcris Poliquit, thirty-one years old. Isang ama at asawa na matatag na lumaban at nagtagumpay kontra sa rheumatic heart disease.
Ako po si Zaldcris Joseph Poliquit, thirty-one years old. Nakatira po sa Barangay San Luis. Ako po ay lumapit sa Ako Bicol Party List para po sa akin heart surgery.
Ang sakit na rheumatic heart disease ay nakakasira sa balbula ng puso. Dahil dito, nahihirapan itong magbomba ng dugo na nagdudulot ng hindi maayos na sirkulasyon at maaaring humantong sa heart failure, stroke at iba pang komplikasyon. Ayon kay Zaldcris, bata pa lamang ay kinakitaan na siya ng mga sintomas ng sakit. Pero dahil sa kakulangan sa pera ay hindi agad ito naipatingin.
Nung bata pa po kasi ako, ano, nahirapan na ako mag tumayo. Tinutulungan na po ako ng ano, mother ko na tumayo dahil po hirap po talaga ako. Wala po kami, kulang po kami sa financial eh. Kaya po hindi po kami nagpa-check up kaagad. Lagi pong inaano ng mother ko, wala tayong pera, wala tayong pera na. Yung hanggang nailala ko po itong misis ko na, tara magpa-check up ka na. Eh marami naman po pala mahinga ng tulong. Kaya yun, sinama po ako sa heart center.
Bale kung hindi niya sinabi na magpa-check up kayo, siguro hindi niyo pa siya ipapatingin.
Wala na po <laughs> siguro. Baka po, baka wala na po ako ngayon.
Labing limang taong ininda ni Zaldcris ang sakit sa puso. Mabuti na lamang ay hinikayat siya ng kanyang asawa na magpatingin at kahit mahirap ay pinagsumikapang mapaopera ang kanyang puso. Iba't ibang ahensya ang kanilang nilapitan para makahingi ng tulong.
Mahirap po. Pila, iinit po. Yun po. Tapos po yung sa traffic po. Nakamotor po kasi ako pa naglalakad. Tapos minsan po nahihilo ako sa daan. Tumitigil po ako.
Dahil sa sakit, tatlong beses nang na-stroke si Zaldcris. Ang unang beses, nauwi sa aksidente dahil biglaan siyang inatake habang nakamotor ang mag-asawa.
Nung una po, nakamotor ako. Nag, ano po ako na blanco. Nawalan din po ng ano, malay. Yung manibela, hindi ko na po mahawakan. Eh, lumalaylay na po yung ano ko. Yun po, na-aksidente po kami ng misis ko nun.
Umabot ng one point five million pesos ang kailangan ni Zaldcris para sa kanyang open heart surgery. Isang halagang napakalayo sa kinikita ng mag-asawang six hundred hanggang seven hundred sa isang araw. Si Zaldcris ay dating printer technician habang ang asawa niyang si Margaret nagtatrabaho bilang isang sales lady.
Ayon kay Zaldcris, bagamat labag sa kanyang loob, kinakailangan niyang tumigil sa pagtatrabaho dahil sa kanyang kondisyon.
Yun po, sa printer po ako nagtatrabaho. Ano po, pag binubuhat po, mahirap. Pero pag binabaklas po, okay naman po. Hindi naman po nakaka... Nakapagod lang po sa ulo, sa isip. Kasi po, hanapin yung sira.
Sa paghahanap ng pag-asa, nadiskubre ng mag-asawa ang People's Day ng Ako Bicol para humingi ng tulong. Agad silang nagpasa ng requirements, kaya agad din natin itong inaksyonan.
Para sa mga anak mo, no?
Mm.
So, dahil dyan siguro, tu- itutuloy natin yan, yung operasyon na yan. Sasagutin na yan ng uh, Ako Bicol sa Abante Radyo at na Ako Bicol Party List para kung sa gayon ay contribute na.
Mm.
Makabalik na sa normal na si si Zaldcris, di ba?
Makabalik sa normal. Mm.
Ilang araw lang ay natanggap na ng mag-asawa ang tulong para agad mapaoperahan si Zaldcris. At nitong August five, matagumpay nang nairaos ang kanyang surgery.
Sobrang saya po. Napakalaking tulong po talaga na ibigay ng Ako Bicol po sa amin.
Ngayon, ito na si Zaldcris. Bagamat bakas pa rin ang mga sugat mula sa kanyang operasyon, hindi maikukubli ang kanyang saya at ginhawa dahil ang problemang labing limang taon niyang pinasan, nawala na rin sa wakas. Kung dati ay naninilaw at nahihirapang huminga si Zaldcris, ngayon konting pahinga at ensayo na lang ay makakabalik na siya sa pagtatrabaho. Samantala, lubos naman ang pag-aalalay ni Missus ni Zaldcris para sa kanyang tuluyang paggaling.
Magpagaling lang siya. Para makasama niya pa ng matagal yung mga anak niya. Pinush ko po talaga maoperahan siya para naman mahaba, umababa pa yung buhay niya. Kasi
Para lalo silang sumaya, nagdala rin tayo ng grocery supplies at financial assistance para sa kanilang pamilya.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. At maraming, maraming salamat din po kay Kong Zaldy ng Ako Bicol. Dahil po sa inyo, naoperahan po ako sa puso. At ngayon po, hindi na po ako hinihingal. Malaking improvement na po yung nagagawa ko ngayon, hindi po tulad ng dati. Na is, mga ilang lakad lang po, hinihingal na po ako. Ngayon po, malayo, malayo na yun na po ang nararating ko. Maraming salamat po.
Minsan, may mga problema tayong tinitiis sa pag-aakalang wala itong solusyon. Pero gaya ng nakita natin kay Zaldcris, hindi dapat mawalan ng pag-asa dahil tiyak may mga handang tumulong sa ating mga pinapasan. Ang mahalaga ay patuloy tayong lumaban at manalig na anumang pagsubok ay kaya nating lampasan alang-alang sa mga mahal natin sa buhay.